Bansang Pilipinas, hello, hello po sa inyo. Ito po si Mader Ricky and welcome to Mader's Point of View. Mader's Point of View. Ibig sabihin, lahat ng mga nalalaman ko, natutunan ko sa buhay, and wisdom, eh gusto ko pong i-impart sa inyong lahat. Nako, mga kagandahan, nasaan man kayong panig ng daigdig, umaga man, tanghali, gabi, isang bonggang-bonggang hello po sa inyo. Again, huwag niyo pong kalilimutan mag-like, share, and subscribe dahil matutuwa na naman kayo sa ating pag-uusapan ngayon. Noong isang linggo po ay naloka lahat ng tao sa mga pinag-usapan. Usapan daw ng mga tukling. Diyos ko, nakakaloka. Nabulabog na naman lahat ng tukling sa buong Pilipinas at buong mundo. Again, dahil po sa lahat ng inyong mga email, sa inyong lahat ng mga tawag and komento, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At ina-assure ko po kayo na mas maraming marami pa po tayong matututunan ngayong araw na to. Dahil usapang tukling na naman tayo. Nakakaloka mga tukling na bulabog. O ano pang gusto nyo? Kagaya na sinabi ko, walang pinakamaganda, pinakamasaya at pinakamagandang buhay kundi ang maging tukling. Because we are being tolerated by people all over we go. Mahal tayo ng tao, magaling tayo maghanap buhay, magaling magtrabaho, at mga etyoserang Prague. Di ba? Alam niyo mga anak, lagi kong sinasabi na tayong mga tukling, kasama na ako doon, lagi tayong lulugar sa tamang lugar. Kita niyo ang ganda ng bangs ko, di ba? Pero pag ang kausap ko mga senador, presidente at malalaking tao, naka-brush up yan. Hindi ako nagpapakita sa kanila na nakabangs. Yung baga, ibabagay natin ang sarili natin sa kanila. At lagi kong sinasabi na hindi lahat ng tao sa mundo ay gusto ang mga tukling. Totoo naman dyan, marami din namang ayaw. Kailangan natin silang laging re-respetuhin dahil yun ang kanilang pananaw sa buhay. Pag binigay natin sa kanila ang tama, re-respetuhin din nila tayo. Saka man nakakita, tumanda ka ng tukling, nakapagtapos ka ng college, mag-a-apply ka ng trabaho, lalaking-lalaki ang dating mo, at nararamdaman nila eh medyo Kumakaliwa ang kilay. Tinatanggap pa rin sa trabaho. Tapos pag nagtagal ng mga 3, 4, 5 months, sasabihin nyo discrimination, inaayawan kayo. Paano nag-a-eyeshadow na kayo? Nagbabawas na kayo ng kilay, unti-unti na kayong bumibigay. Dapat, kung ano yung nakita sa inyo ng tao, yun lang dapat, mga anak. Huwag tayong mag-overboard. Yan ang sinasabi ko. Kasi ang mga tukling, laging exaggerated, laging thrill seekers, and laging overboard. Lumugar lang tayo sa tamang lugar. Naku, mga bakla, huwag niyo naman itatypecast ang sarili natin. Ano ba? Ang dami ng tukling all over. Sa Congress, ang dami-dami nila. Sa Senate daw, marami din. Ano ba? All over the world, ang tataas ang mga posisyon, mga CEO at kung ano-ano, mga doktor at kung ano, mga tukling. Pero nagpe-perform sila ng trabaho nila ng tama, na kagaya naman, iginagalang din sila, di ba? Kaya dapat again, inuulit-ulit ko, ilagay ang sarili sa tamang lugar. Kung ikaw ay baklang nasa loob ng kloseta, kasalanan mo yan sa sarili mo. Lumabas ka, ang dami-daming pwedeng puntahan. May mga tinatawag na gay march, may mga tinatawag na gay bar, may mga affair ng mga gay. Bakit ka magtatago? Lumabas ka at magpakasaya ka because life is very short. Bakit kailangan maging malungkot ang buhay mo? Again, like ko sinasabi, to everyone, babae man, lalaki, babae, tukling, or tomboy. Anything that happens to yourself is your own responsibility. Pag kinulong mo ang sarili mo sa kloseta, wala kang pwedeng sisihin sino man in the future. Because you did not do your part. You did not get out of the shell. Ikinulong mo ang sarili mo. Ikaw ang may gawa niya sa sarili mo and nobody does that to you. Again, we are responsible to ourselves. Kaya dapat maging masaya, maligaya, at yun ang makakamtam natin pag tayo ay maluwag sa sarili natin. O ano ba kung itakwil ka ng pamilya at hindi ka pamanahan, hindi magtrabaho ka, magpayaman ka, ipakita mo sa kanila na mas yumaman ka pa dahil nagtrabaho ka ng husto. My God, mga anak, ako, I came from a broken home. Iniwanan kami ng tatay ko. Dumating kami sa dulo ng pisi ng buhay namin na we're practically, we live in the gutters.
Bakit nagawa ko to sa sarili ko? Meaning, kung nagawa kong pagandahin ang buhay ko, bawat isa sa inyong mga anak kong tukling, gaganda rin ang buhay nyo. But then again, hindi naman yung ganun kasimple. It matters of so much work, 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 at ipon ng ipon ng ipon. Hindi yung magtatrabaho kayo maghapon, sa gabi, ihahatag nyo sa ombre, magtatrabaho kayo maghapon, lalamiyada kayo sa gabi, magtatrabaho kayo maghapon, pambibili nyo lang ng droga sa jowa nyo, mga loka-loka kayo. Totoo naman, ang mga bading promiscuous. You know why? Because very, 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 ayan, tatlong very yan ha, tatlong very, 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 so much ang enthusiasm yan to see everything. Dapat, you should curtail yourself. Dapat matuto kayong huminto kung saan, oy, nakaisa na akong ombre, tama na. After 3 days na uli. Hindi yung nagpunta kayo sa bathhouse, nakakita kayo ng dami-daming lalaki, gusto niyong ubusin, nakalima, nakasampu na kayo, ayaw niyo pang tumigil. Hello, kumakaway na sa inyo si Ate Aida. Meaning after 4-5 years, Diyos ko, Dolsura Cortez na ang drama niyo. Gusto niyo ba yon? Ang sarap ng may jowa, mga anak. You know, I would like to tell all of you that next year, ay magse-celebrate namin ng golden anniversary ng aking partner. Meaning 50 years together. Okay? At ito ang sasabihin ko sa inyo, mga anak. Pag nakatagpo kayo ng ombre, magpakatino kayo. Kumuha kayo ng kutsilyo, tanggalan nyo muna ng konti yung kaliskis nyo para maalis yung kati nyo. May jowa na kayo, hada pa kayo ng hada, eh nakikita naman ng ombre, natural, iiwanan kayo. Pagkatapos sasabihin nyo, gusto lang sa inyo ng ombre ay pera lang. Datong, datong, datong lang. Natural! Datong, datong lang ang tingin ng lalaki sa inyo kasi ang tingin nyo sa lalaki ay brief lang din. Meaning, nararamdaman ng lalaki yan kung sex lang lagi ang gusto nyo. Matuto kayo mag-alaga, matuto kayo magbigay galang, matuto kayo magrespeto sa kapwa nyo. Alam niyo mga anak, maligayang maligaya ako sa lahat ng mga bading na nakakatagpo ng straight na sumasama sa kanila. Pag ang bading nakatagpo ng isang straight na sumasama sa kanila, ang payo ko lang sa mga bading, anak, whatever you have, give it all. Kung meron ka 1,000, ibigay mo na yung 800. Itira mo yung 200 sa'yo, yung 100 i-save mo, ibangko mo, yung 100 ipanggastos mo. Bakit? Kasi yung 800, kikitain mo pa uli yan. Okay? Ang lalaki, the moment that the public or the society see them with you, Mas malaki ang nawawala sa kanila. Ang sinasabi ng mga tao, ay siguro callboy yan. Ay siguro nanghuhutot ng bakla yan. Ganon ang paningin sa kanila. Kumbaga, nasisira yung kanilang morality. Samantalang ang mga bakla, datong lang ang nawawala. So might as well, mag-invest kayo on emotion, mag-invest kayo sa pagmamahal, magsilbi kayo. Dapat magpakahaponesa kayo. Kaya nga tinatawag na perfect geisha. Intindihan nyo? Perfect geisha. Ibig sabihin, nagsisilbi at pinapakitaan na magaling ang asawa. Kaya ang mga asawang Haponesa, minamahal ng mga lalaki dahil sila ay geisha. So dapat kayo ay patunayan nyo na kayo ay geisha. Mga anak, kung si Elizabeth Taylor nga, pinakamagandang babae sa balat ng lupa, napakaganda ng katawan, sikat na sikat, napakaganda ng balat, at siya ang kiniklaim na nag-iisang purple ang mata, violet ang mata. Iniiwanan ng lalaki. Hello! Ang relasyon, walang forever. Pag nakatagal kayo ng 20, 30, 5 years, 3 years, 5 months, magpasalamat kayo dahil nagkaroon kayo ng partner. But to expect na forever and ever amen, sa dasal lang yan, mga anak. Diyos ko, mga bading, alam niyo ba yung word na depression? Wala na tayo niyan. Hindi uso sa mga bading mga depression. Pag ikaw na-depress, kasalanan mo sa sarili mo. Ang daming pwedeng kabarkadang bading. Ano? Kaya nga sabi ko last time, awayin niyo 10 babae, awayin niyo 10 lalaki sabay-sabay. Huwag sa isang kapwa bading. Dahil ang bading, pag nalungkot ka, alika sama ka, maglamierda tayo. Alika sama ka, maggala tayo. Alika, naku, ibubuking kita. Di ba? Ang sarap na kasama ng mga bading. Para ma-depress kayo, Diyos ko, magtrabaho na lang kayo, kikita pa kayo ng datong, no? At pag marami na kayong datong, babalikan kayo ng jowa nyo, mga luka-luka. Again, ipinanganak tayo sa mundong nag-iisa tayo. And we'll also end up the same. Doon din tayo hahantong. Sana hanggat nandun tayo sa ibabaw ng lupa, let's make our life a beautiful one. Huwag na tayong maglungkot-lungkutan, huwag na tayong naiinggit, huwag tayong nagagalit kung kani-kanino. Masarap yung makipagtawanan ka. Alam niyo ba ako ngayon, pag nagbabiyahe ko, gusto ko kasama mga bading na mga luka-luka. Gusto ko masaya lang. I mean, yung pagiging masaya, Nagagawa natin sa sarili natin yan. Kayo ay magmumukmok at iisipin nyo, onders na ang beauty ko, ano ba yan? Dami kong wrinkles. Hello, pinabayaan mo ang sarili mo kaya nagmukha kang onders. Kaya nga sinasabi ko, dapat lagi lang masaya, positibo, gumawa ng maganda para tayo ay mahalin ng tao. Tigilan na yung mga kadidepress, Diyos ko, ina ng awa. Maha-heart attack kayo mga bakla. Tatandaan nyo, hindi kayo dapat ma-heart attack kasi walang baklang namamatay. Diyos ko. Dahil ang bakla, pinapatay pag kulang ang hatag. One-liner! Nako, trending yan. Pag ikaw tumanda ng bakla na walang pera, ang dami pang pwedeng gawin. Imbes na magmukmuk ka, so many things to do. Pwede kayong magkusinera, mamasok ang kusinera, pwede kayong pumasok na taga-ayos ng bahay. So many things to do. Pero, ewan ko rin ha, wag naman sana masamain ng maraming bakla na ang tanda-tanda nyo na, nagbibistida pa kayo. Hello, ano ba naman? Iayos na natin yung buhay natin dahil matanda na nga. Ngayon, pag tumanda kayo walang pera, kasalanan nyo sa sarili niyo yan dahil hindi kayo nag-ipon. Ako lang sa mga tauhan ko, so many people that works for me who makes thousands and thousands and thousands every day. But they squander their money that easy, you know? So pag nagkasakit, mga mukhang kawawa, walang pambili ng gamot, yun yung sinasabi ko that anything happens to yourself is your own doing. Wala kayong pwedeng sisihin kasi ginawa nyo yan sa sarili nyo. Kaya habang may panahon pa, ang mga tukling ng mga kabataan, magtrabaho kayo mga anak. Work, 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 work. Save, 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 save. Natutuwa ako dahil ang mga tukling talagang nag-aalaga sa magulang, nagpapaaral ng mga kapatid, nagpapaaral ng mga pamangkin, pero nakakalimutan nila yung sarili nila. Lahat ng pera nila inubos sa magulang, sa kapatid, sa pamangkin, pati pa sa apo. Pero yung sarili, hindi ipinagtago. Dapat ipagtatago niyo yung sarili niyo. You should learn when to say no. Minsan, ang pagsasabi ng no ay okay. And that no is for you, not for everybody else. Aray! Alam niyo mga anak, dumating na ako sa edad na to, I am very, very proud because I'm still here on the vlog, talking with you, sharing to you all my values, sharing to you all my wisdom in life, and I know in one way or another, you will learn a thing or two about life because of me. Masaya na ako nun. Dapat, yan ang dapat nating ugaliin, na tayo ay makatulong sa ating kapwa, matuto tayo mag-share ng panahon natin, oras natin, para sa ibang tao. Huwag tayong selfish, huwag tayong narcissistic na sarili na lang natin ang iniisip natin. Sasabihin natin, kawawa naman ako, bakit ganyan, bakit? Walang ganon, mga anak. Let's do good things. Maraming pwedeng gawin sa mundo imbes sa pagmumukmok. Huwag kalilimutan, walang pinakakawawang tao sa mundo, kundi ang matandang tukling na walang pera. Ano pang ginagawa nyo? Work, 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 work na! At mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Sigurado ko, gaganda ang buhay nyo. Sabi nga namin, ang ganda!